Una, gawa tayo ng video. Punta sa gallery ko at may ginawa na ako dyan. Ayan, touch lang natin yung ginawa ko. Tapos play lang. Tingnan natin yung pag-arte-arte ko dyan. Kunyari, nag-cellphone-cellphone. Tapos may hinampas. Tapos punta tayo sa CapCut. New project. Hanapin yung video na ginawa natin. Ayan. Add one lang kung okay na. Yan sa baba, hanapin yung aspect ratio. Yan, nine by sixteen. Check lang kung okay na. Pili lang natin. Yan. Putulin natin yung una kasi masyadong mahaba. Yan, touch natin yan. Tapos split. I-touch yung una, i-delete. Play lang ulit. Tapos dun sa pinakadulo, puputulin din natin yan. Touch lang ulit, tapos split, delete yung sobra. Yan. Tapos pindutin yung plus, hanapin yung ahas sa green screen. Yan. Doon ko pala yan nakuha sa TikTok guys. Dinownload ko lang. Diyan, touch yung green screen, hanapin yung overlay. Ilong press lang natin papunta doon. Tapos, i ano lang natin yan, dugtong yan. Dapat magkadugtong yan sila. Parehas ng haba. Tapos yan. Pag okay na, i-touch yan, hanapin yung remove B G. Tapos piliin chroma key. Yung sa taas, yung bilog na yan para mawala yung green. Tapos dito sa baba, yung lato-lato na yan, kayo na lang ang mag-adjust niyan. Tapos yung ahas na yan, paliitin, ibaba. Gamit ang dalawang daliri. Kayo nang bahala kung gaano kaliit, gaano kalaki. Tapos dyan touch yan, hanapin yung adjust. Adjust natin yan kay nakikita yung green. Piliin ang H S L tapos green. Wawala yung green na yan. Yan, kayo nang bahala dyan mag-adjust kung anong gusto nyo. Ayan, check lang sa taas kung okay na. Balik sa una. Ayan, yung kulay ng ahas, parang totoo na eh. Ayan, pwede nang i-export yan. Ayan, papalo na lang po at share, like, comment para sa mga baguhan. Maraming salamat.